Eto, aamin po kami ni Romel Chika. Ang guest po natin ngayon, kami po mismo ang nag-request sa aming EP kay Von Belinario na kung maaari ay maimbita dito sa Cristy Ferminute. Napanood namin siya sa One Balita Pilipinas at ako po hindi ko siya hiniwalayan. Mga kapatid, alam ko mamahalin niyo siya at susuportahan.
Ayan na.
JV Decena, maraming salamat sa pagdalo. JV, magandang tanghali anak.
Thank you, thank you. <chuckles> Magandang
Naku.
Welcome to Cristy Per Minute.
tanghali po, nanay.
<chuckles>
Naku.
Magandang tanghali po, ay magandang tanghali po, ayan kay Romel, hello.
Mas gwapo ka pa sa tanghaling ito. Alam mo ba nung nag-guest ka sa OVP, spell eye kami ni Romel.
Naku.
Bago magsimula, dapat ililipat na namin para CFM na, di ba?
Ay. Thank you.
Hinintay namin na tapusin mo talaga yung buong gap.
Ang husay. <laughs>
Sabi ko kay Bon Belinario, Bon, ang galing-galing niya. Baka naman pwede naming maging guest, di ba?
<laughs>
Alam mo, kasi si David Foster, of course, isang magaling na singer, composer, producer, isang napakalaking karangalan po ng sino man na singer sa buong mundo ang mapasama sa concert nitong si David Foster.
Mm.
Ang tanong natin ngayon kay JV, gaano katindi at galak sa puso mo ang mapasama dito sa David Foster and Friends Concert?
Eh, yun po, Nanay Cristy, hello po, kay ano rin, kay Sir Romel, hello po sa inyong lahat, sa mga
Hello, JV.
Magandang tanghali.
nanonood po ngayon ng Cristy Fermin. Ah, yung actually po yung saya, wala, hindi ko ma-describe, eh, kasi pareho po yung naghahalo yung saya tsaka yung kaba. Pero of course yung excitement, mas ano siya, mas nangingibabaw kasi yes, opo, iba yung pakiramdam kasi, it's an honor na kumbaga parang, makasama ka dito sa mga nakita niyo naman po, hindi lang si David Foster kundi kasama rin siya, of course, si Katharine McPhee, si Brian McKnight, and of course, All for One, and of course, my brother din as well na, I mean brother from sa management, si Joaquin Garcia.
Nakalalamang. Oo.
Iba, iba. Kaya iba yung excitement ko ngayon, iba yung galak talaga. Galak eh, hindi lang siya saya.
Kasi alam mo, JV, lahat ng concerts ni David Foster, pinakahuli yun dito sa Manila noon.
Galak.
Mula pa kay Charice Pempengco, alam naman natin kung paano niya sinuportahan, di ba?
Yes.
And of course, Celine Dion, na nadiskubre niya sa isang maliit na bar sa Quebec. Lahat yan, napanood ko yan. Napanood ko lahat yan. Kaya inaasahan namin talaga. Ako, talaga sinabi ko kay Romel, ang galing-galing niya si JV.
Oo, sabi <laughs>
Oo, di ba?
Thank you po. Thank you.
Romel?
Naku, JV, napakalayo na ng iyong narating mula noong pagsali-sali mo, 'di ba? Nag-eentablado ka ba, JV? Nag-i-stage ka ba?
Yes. I mean, kung Yeah, kung sa ano, I've been in the business po.
Oo, kasi
I mean, I've been singing for concerts here and abroad.
Okey. Mm.
Siguro mga ano, 2013 pa po. Yan, nag-start na
Oo.
Mm.
yan.
Nag-eentablado kaya iba yung galaw, eh, iba yung
Na oo.
Hmm.
Correct.
galaw.
<chuckles>
Ah
Oo, teka muna, teka muna, yung kay David Foster na ito, sino ang kumontak sa'yo?
Thank you. Thank you. Of course, sinabihan po ako ng aking manager, si I think you know her as well, si Tita Grace Mendoza. Ayan, Grace, yes, si Tita Grace.
Oh, si Grace, oo. Mm, mm. Ah.
Actually sabi nga daw niya, hi daw, pinapasabi niya.
Oo, naku Grace, naku ang
<chuckles>
Hello po.
tagal-tagal na. Oo, mm.
Ayun, nung una sabi niya sa'kin, meron kayong may concert kayo ha, for next year, sabi niya sa'kin. Tinitignan pa kasi kung ano, kung if you guys are included. Sabi ko, "Sige po." Kasi I thought it was just an ordinary concert kasi, hindi naman dahil ordinary lang yung I mean, I'm always happy whenever may concert po kami na ginagawa.
Oo.
But of course, this is very much different. Hindi lang kami, kumbaga hindi kami, we don't do front acts for this. This is kami na yung ano, magiging kasali talaga and
Kasali na. Hmm.
Oo.
isa pa dun sa pinaka mas nakakatuwa po sa lahat is talagang si, of course, the Hitman himself would play for us. So parang nung sinabi niya sa akin 'to, naiyak kami pareho ni Tita Grace.
Oo. Oo, oo, ang laking karangalan, napakalaki, oo.
Sobrang tuwa. Yun, totoo po, wala akong ibang naramdaman nung time na yun kundi kinilabutan talaga ako and sabi ko nga talaga, praise God talaga as in sobrang <unintelligible>
JV, bago ka nag-concentrate ng pagkanta dito, saan-saang bansa ka muna kumanta?
The first na bansa na nakantahan ko yung Karaoke World Championships po, 2012 and 2012.
Okey. Okey.
I represented the Philippines kasi I was the Philippine male champion, sa Finland po, sa Finland kami
Mm. Mm. Wow!
Ah, oo.
<chuckles> And
Naku, nakakatuwa
Grabe ang mga
also po, Nanay Cristy and ano, Sir Romel, ano po, yun po yung unang-una ko ring bansa na napuntahan ever. I was like 17, 18.
Naku.
Kaya sabi ko talaga nung time na yun, ang feeling ko, sabi ko, feeling ko God sent talaga yung ano, yung people behind that competition.
Ay. Oo, pa-Helsinki Helsinki ka na lang pala, 'di
<laughs> Yes po, oo, dun
Oo.
ba? Oo.
kami
Bigatin.
May sinusubaybayan kasi ako dun, yung dumpster diver na si Inday Karya, sa Finland kaya alam na alam ko yung mga ano niyo.
Oh. <chuckles>
Tapos teka muna, hindi titigil ang mga CFMers, ayan na.
Oo. <chuckles>
Naku Dan, huwag kayong mag-alala. Naku, wating-wating ng London, Snags, lahat kayo, Ira Marie, Ira Ay ayan na, nanghihingi sila talaga ng sample, hindi ka raw namin pwedeng palabasin.
<chuckles> Ay naku, JV ayan na.
Hiram Lia, eto na. Okey, JV please, sample. Gusto namin kumpletuhin mo rin, ah, kumpletuhin mo rin.
Ay,
Okey.
oh, sige, sige po, sige po.
Naku na iba talaga 'no, talagang laban kung laban.
Sige, sige.
Ganyan ang
Siyempre.
Oo, oo.
magaling, ganyan ang magaling. Okey, oh, 'di ba?
Oo.
Go!
Sige po, wait lang. Gawin na natin.
JV Decena.
Oo, first time mo naman 'to, eh, parang hindi mo makakalimutan ang pag-guest mo sa'min.
Thank you po, thank you.
<chuckles>
Oo naman po. Maraming maraming salamat po ulit for ano, and sa mga nanonood po dyan, hello po. Para sa inyo po itong awitin na ito, itong kanta na to, para sa inyo po. This is actually a David Foster song as well. So, I hope okay yung ano natin, yung
Ayos lang anak, kahit hindi, go lang ng go, JV.
Okey lang iyan.
Mm. Naku. <chuckles>
Now, while we're here alone, and all is said and done, now I can let you know, because of all you've shown, I've grown enough to tell you you'll always be inside of me.
Ganda ng
But night took a hold of my heart and left me with no one to follow. The love that I've lost through the dark, I'll always remember
Galing!
in my heart.
Naman!
Napakahusay naman.
Grabe.
We will be. And even when I'm gone, you're always here with me.
Nakaupo po siya, mga kapatid.
Forever in my life, always thought I'd be
Grabe. Yun! Hay.
yours.
Husay.
Kakainis, kakainis.
<laughs>
Bakit hindi balanse buhay, bakit si JV ganyan?
<laughs> Oh,
JV, sandali puputulin kita, ako puputol.
Opo.
Kasi ikaw ay, naku, sinearch ka kaagad ng mga CFMers. Si Boyzie Caragay at si Wating-Wating ng London, inire-request nila, ang galing-galing mo raw kasi yung Angels Brought Me Here.
Oh.
Ayan. Kahit anak acapella, pwede, pwede. Pwede siguro.
Okay.
Ayan. Naku, grabe. Ang galing.
My dreams came true right here in front of you.
Oh, ang linis.
Ang linis.
Miracle, if you could see what I see, that you're the answer to my prayers. And if you could feel the tenderness I feel,
Ang galing.
Galing.
it will be clear that angels brought me
Angels. Alam niyo po, nakaupo po siya, si JV, nakaupo.
here.
Punong-puno ng emosyon.
At mukhang bagong gising. Alam niyo naman po ang magagaling na singers kahit po anong oras, walang pinipiling panahon talaga.
Mm.
Sabi ni Dan Clavesillas, ang husay ho siya, ang husay niya, world championship talaga ang boses niya.
Thank you, thank
Tapos sabi ni Boycie, thank you daw dahil pinagbigyan mo sila ng Angels Brought Me Here.
Salamat po. Thank you.
At eto pa, naku, ang dami-dami.
Maraming salamat din po.
Nay, my God, ang galing-galing naman talaga ni JV Decena. Hindi po ako lalaban, sabi ni Wating-Wating. May nanalo na, di ba? Sinearch ka raw kagad niya, taas ang kamay ko, nanay. Ang ganda ng boses and swabe yung mga runs niya. World class, lalo na yung kinanta niya, yung Angels Brought Me Here.
Mm.
Ayan.
At meron siyang isang kinakanta na yung gusto ko yung Mangarap Ka, yoon JV,
Ay!
<laughs>
Ayun.
JV please, mangarap ka, oo nay naku
Alin yun? Mangarap ka. Naku,
Oo.
bongga yan.
alam mo ba, yung kantang yan ang opening lagi ni Piolo Pascual sa mga concert niya?
<coughs>
Oh, go!
Oh.
JV Decena.
Hayaan mong lumipad ang isip sa lawak ng langit.
Oh, 'di ba?
Ito'y umaawit at ito'y nagsasabi, mangarap ka, mangarap ka, dinggin ang tawag ng iyong dugo.
Mangarap. Ano ba yan? Walang hustisya.
Umahon ka,
Oo.
Walang hustisya sa Pilipinas.
umahon ka, mula sa putik ng iyong mundo.
Bakit si JV ganyan, no?
Grabe, bukang-buka talaga yung ano niya 'no?
Ang galing, thank you so much.
So, thank you.
Sabi ni John, ang dami-daming singers dito sa Pilipinas, nag-ano 'to, nagsasaludar pa at kumakanta sa mga beauty pageant, mga sintonado naman. Ayan si JV Decena, ibukas niyo mga mata niyo, pagkagaling-galing siya dapat ang mag-serenade sa mga beauty pageant.
<laughs>
Ay, Jody
Ay, ayan na.
Thank you, thank you.
Francisco para sa'yo yan, ha, yung Mangarap Ka, para sa'yo yan.
<chuckles> Ang galing.
Ayan, oh. Ay alam mo, bakit gano'n? Bakit gano'n? Walang justice, sabi nga ni Wating-Wating. Napakaano mo, blessed, 'di ba naman?
Sobra.
Teka muna, saan ang probinsya mo anak?
Actually ako po talaga ang ano talaga ako dito sa Manila, but yung father ko po, he's from Cagayan Valley, sa Tuguegarao.
Okey, ay, oo, Ilokano ka,
Ay.
Hello.
okey, oo.
Yes. And yung mama ko rin po sa Ilocos Norte naman siya.
Tapos si mama? Ay naku, Diyos ti agngina.
Oh.
Talagang mga Ilokano pala talaga magagaling.
<chuckles>
Ayan,
Husay.
Hello po yan sa mga taga Ilocos, Cagayan.
JV, sino pa ang mga gusto mong makasama sa mga special concerts na tulad nito?
Ay.
Naku, sino pa ba? Kasi alam niyo po, so ano po Nanay Cristy, sobrang ano po, sobrang blessed na ako. Hindi ko na alam kung sino talaga eh. I mean, lahat ng nasasamahan ko naman po sobrang iba eh. Kasi meron po silang mga teachings din sa akin. May mga natututunan ako sa kanila every siguro if ever man, sana si Bruno Mars, ayan, isa sa
Oo, mm.
Uy,
mga
Wow!
wow!
Wow! Oh, may dugong Pilipino, may dugong Pinoy si
talagang yes.
Pwede mangyari yun.
Bruno. Oo, why not, 'di ba?
Bruno Mars, isa. Sana, sana.
Pero sino talaga yung mga impluwensiya mo, international?
International, when it comes to ano, to singing, Luther Vandross po talaga kasi.
Of course, Dance with My Father.
Ah.
Okey, okey. Oo, sino pa anak, sino pa?
Grabe.
And also, ako I like her writing din tsaka yung quality ng voice niya, si Adele, Adele.
Ay oo, oo.
Sa ngayon, sa mga si Adele.
Napakasimple, nakatayo lang 'no, hindi man lang gumagalaw-galaw.
Totoo, sobra. Kasi sobrang heartfelt din yung mga songs niya.
Napakagaling niya. Oo, oo.
Nanay, may tanong lang po ako kay JV, kasi si JV 'pag bumuka yung bibig akala mo nag-aral ka bang kumanta, JV?
Hmm.
Meron ka bang formal training?
Parang ano, parang, oo.
Oo, kasi meron siyang mga techniques.
Ang formal training ko lang po bragging aside, I mean, formal training ko every time po kapag nananalo lang ng o kaya pag may singing competition po ako nun na nasasalihan, meron po mga libreng training, 'di ba? So, yun po, yun yung mga na ano ko talaga, yun yung mga Na nakukuha kong training.
Ayun. Hmm.
Dun po.
Alam mo, ang mga kababayan nating nurses ngayon sa CDU, kila Rene De Leon, anong ospital ito? Ano?
Stanford, Nanay, Stanford Hospital.
Amerika, nakatutok sila, JV.
Oo.
Eto sabi niya, pabati naman ang CDU crew ng Stanford Hospital.
Oh, hello po.
Happy Nurses Week.
Ah, yes, oo nga pala, Happy
Hmm.
Oo.
Nurses Week po, CDU, Stanford.
Demetrio Bautista, Elizabeth Vicencio, Presi Libed, watching CFM mula sa pamangkin ko si Rene De Leon, nakatutok sila.
Hello po.
Oh, di ba?
Happy Nurses Week po.
Ay naku, ang galing-galing.
Ayan.
At sabi ni Wating-Wating kung sino-sino dinadala nilang mga singers dito sa UK para mag-concert, ba't hindi po nila dalhin dito si JV Decena? Panalo ang mga manonood. Proud Ilocano here. Sabi ni Wating-Wating ng UK.
Hmm.
Alam mo ako nung una pa lang na makita kita na doon sa OVP, talagang sinabi ko kay Von, hilahin natin, makapag-guest sa atin. Ang
Oo,
Husay.
galing-galing mo.
salamat po, salamat.
Anak, kip-kipin mo. Kip-kipin mo sa pagtayo sa entablado sa concert ni David Foster ang aming paghanga at pagdarasal na sana'y lumawak pa, lumawak pa, nalain ka, nalain ka. Ang galing-galing mo.
Yeah. <laughs>
Ayan.
Thank you.
JV, mag-invite na tayo.
Yes, opo. Sa lahat po ng mga nanonood po ngayon ng CristyFerminute, hello po sa inyong lahat. Ayan, I'm inviting everyone sa darating po na June 18, this coming June 18, magkita-kita po tayo sa Smart Araneta Coliseum, sa The Big Dome. Hello po sa inyo. Magkita-kita po tayo dyan for The Hitman, David Foster and Friends Asia Tour 2024. Of course, with Katharine McPhee, Brian McKnight, All for One, Joaquin Garcia, and of course, ako rin po, JV Decena.
Galing.
Ayan. Kita-kits po tayo. June 18 po yan. Buy your tickets now.
Ayan. Alam mo, JV, lahat kayo mawawala dyan. Si Katharine McPhee, hindi.
Totoo.
<laughs>
<laughs> Siyempre, siyempre, di ba?
Totoo yan. Totoo yan.
David Foster yan, ano? At sabi ng mga nurses, ang sabi ni Rene, kuhang-kuha mo raw yung datingan ni Erik Santos at mahal namin si Erik Santos.
Oo. Hmm,
Ako rin po.
Ayan.
galing.
Po ako.
Oo, napakagaling. Naku, Eddie Letada, totoong-totoo, siya ang tunay na mang-aawit. Ayan, naku, ginamitan ka na.
Ay, JV, imbitahan mo sila sa social media accounts mo para alam mo yun,
Yes, opo, opo. Para po sa, of course, sa mga ano, sa mga iba ko pa pong events, ayan, sa mga darating po na araw, please do follow me on my socials.
Mm.
It's at IMJVDecena para po sa Threads, sa X, sa Instagram, and also sa TikTok. IMJV Decena. And also, please do subscribe sa akin pong YouTube channel, and also please do follow my Facebook account. It's JV Decena Official.
Ayan.
Ay.
So,
Mula sa amin ni Romel Chika at sa lahat ng mga CFMers at SNNers, JV, mga tagahanga mo kami. Thank you
Mm.
ay,
so much. Thank you.
Sana makita kita ng personal.
sana rin.
Produced by Media Quest ba to?
<chuckles>
Produced by Media Quest?
Yes po.
Ang David
Ay, ayan.
Media Quest.
Foster? Ang David Foster?
Yes.
Ay naku, Tita Jane. Naku, Ma'am OSG,
Beke naman. <laughs>
Kita-kita po tayo.
Ate Sienna, hindi na kami papayag.
<laughs>
Kahit di na namin mapanood yung volleyball, mapanood lang namin si JV Decena.
<laughs>
Wow! <laughs>
Okay, thank you. Naku, Media Quest, mabuhay
JV, maraming salamat.
Maraming salamat din po, Nanay
kayo. Maraming
Love.
Cristy.
salamat, JV Decena.
Thank you so much.
Napakabait.
Magbabalik po agad-agad ang
Cristy Ferminute, mwah, mwah, mwah.
Christy.
Maraming salamat, JV Decena.